Ang totoo naman na sa sistema natin, mas epektibo pa rin ang face-to-face learning. Kaya talagang nung pagtapos ng pandemya, isa sa mga tinulak <clears throat> natin magbukas kaagad ng eskwelahan natin. Pero isa rin sa mga kumbaga isa sa mga hindi magandang nangyari sa pandemya, naurong yung school calendar natin. Kung matatandaan natin, in 2020, nagbukas ang eskwelahan October na eh. At dahil diyan, ang break o yung tinatawag nating academic break tumatapat sa July or even August, no? So nagkaroon na ng pronouncement ang Department of Education na ibabalik nila dahan-dahan to the original April-May summer break ang academic calendar. So sinusuportahan natin yan. In fact, 88% ng ating mga kababayan gustong ibalik sa dating academic calendar dahil unang-una, nakasanayan na natin yan. At pangalawa, kahit mainit, pwede kang sa bahay eh. Doon ka lang, pwede kang mag-electric fan o mag-aircon, hindi ka pinipuwersang pumasok ng eskwelahan.